Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Uh, may sasabihin lang po kung napaka-importante po sa inyo na uh, uh, sa tagal-tagal ko na pong nag uh, kukan po sa channel po, uh, nagba-vlog po, uh, uh, naisip ko kasi na uh, noon kasi marami pong nag uh, nagpa-follow, nagsusubscribe po. Ngayon po, mula nung uh, nagka-kon po ay parang wala po nagsusubscribe po. Nakikita ko po naman po sa uh, kung po tinicheck ko po yun sa araw-araw po. Uh, sana po ay kung may nasabi po ako sa inyo na hindi nyo po nagustuhan po, ay pasensya na po kayo. Kung may nasabi po ako na hindi po nyo nagustuhan. At dito po kahit na gagawa po ka ng gagawa kayo po ng uh, uh, kabutihan po, kahit isang milyon pong ginawa nyong kabutihan po, sa isang pagkakamali lang po, uh, isang pagkakamali lang po ay uh, damay-damay na po lahat. Parang isipin nila na po na uh, ang binabahagi mo dito ay mga uh, kapalpakan po. Hindi po ganun po. Kaya po ako nagbablog para humingi po ako ng gabay po at tulong po sa, sa inyong lahat po. Sana po maunawaan po ninyo. Kung may masabi po akong uh, pagkakamali po, uh, sana po ay nasa inyo na yun po, na kayo na pong maghuhusga po. Kaya ko po nasabi sa inyo ngayon po na araw na to kasi uh, naisip-isip ko kasi yung uh, daming nag-view, uh, kaso wala po nagsusubscribe po at kukunti po yung nagla-like po. Sana po uh, uh, ang sinishare ko po dito at binabahagi ko po ay katotohanan po, hindi po gawa-gawa naman po. Kaya nasa inyo na po yung uh, kung ano po yung ihusga nyo po. Uh, gusto ko po na mag-comment po kayo para mabasa ko po kung ano po yung nasa kalooban nyo po. Uh, kung gusto nyo po, uh, i-call nyo po ako sa Facebook po, i-friend nyo po ako sa Facebook po. Ang nasa Facebook ko po ay uh, Palisok Arangca po ang sa Facebook ko po, para ma-friend ko po kayo at maisabi nyo po yung uh, gusto nyo pong sabihin po na i-comment po ninyo o i-chat nyo po sa akin. Gusto ko po malaman po kung ano po yung kung po, uh, kung po dito sa aking ginawang YouTube channel kasi wala pong nagsusubscribe po. At uh, Wala pong nagla-like po. Uh, sana po maunawaan po ninyo. Nasabi ko lang po kasi dito lang po, uh, gagawa ka ng isang milyon po na kabutihan po. Pag kunting pagkakamali mo po ay damay-damay na po lahat. Kaya alam ng Diyos na po makapangyarihan sa lahat po yung ginagawa ko po. Kung yung nasabi po ako sa inyo na uh, mali yung pandinig nyo po, uh, kayo na po ang bahalang maghusga po. Kung gusto nyo po talagang uh, ipagpatuloy po yung uh, aking mga binabahagi po na uh, pagtulong po na paggawa po ng mga orasyon po na maitutulong ko po sa inyo, ay mag-comment po kayo kung ano po. Parang nawawalan na po kasi akong gana na uh, mag uh, kung po mag-upload kasi ganito po yung nangyayari po. Sa karamihan po na aking in-upload po ay uh, mag-isang libo na po ang aking in-upload po. Pero uh, parang magkatugma po yung in-upload ko po sa nag-subscribe po. Sana po ay maunawaan po ninyo na aking mga binabahagi po dito ay mga totoong katotohanan po ng mga orasyon po. Hindi po ito gawa-gawa, kundi sa Diyos galing po ito. Um, alam ng Diyos na po yan kung magsinungaling ka kasi lahat po ng mga kasinungalingan man po, hindi ka na pwedeng manggamot po. Bad ka na sa Kanya kung uh, nagsisinungaling ka dito sa uh, YouTube channel. Kung may natagpuan na po kayo mas maganda po na uh, inyong ma magbabahagi sa inyo na kayo ang maghusga po kung may natagpuan na po kayong uh, magbabahagi po sa inyo ng mga katotohanan po na mga orasyon po. Hindi ko po kayo pinipilit na uh, mag-subscribe po sa akin, uh, mag-like. Kayo na po ang bahala, Diyos na po ang bahala na uh, siya na po ang maghuhusga, maghuhusga po sa sa inyo na uh, kon po. Hmm, uh, kasi na kon ko po kasi uh, tagal-tagal ko na po nag-upload po ay wala pong nakikisama po, uh, yung mga kung talaga po sa akin po, uh, uh, yun po ang nakikita ko po nagsusubscribe po. Sana po maintindihan po niyo aking uh, paliwanag po na ito po dito po ay gagawa ka ng uh, isang milyon po na kabutihan po. Pag nagkamali ka lang po ng kahit na pagkamali ng kunting-kunti po ay madadamay na po lahat. Kaya kayo na po maghusga kung ano po yung nakukuha nyo po. I-pray nyo po ako sa Facebook po na hmm, Palisok Arangca po. Uh, Facebook ko po, tapos mag-comment po kayo. Gusto niyo po, uh, i-friend niyo po ako para ako na po, doon na po tayo mag po. Uh, sana po naintindihan niyo po aking paliwanag. Kayo na po ang maghusga kung ipagpatuloy ko po ito o hindi na po kasi nawawalan po ako ng gana. Sana po hindi po ganoon na uh, po. Uh, sana po ay tulungan po ninyo ako para marami po ako ibabahagi po sa inyo ng mga uh, orasyon po na magagamit po sa pang-araw-araw. Sana po ay uh, mag-comment po kayo at uh, uh, i-replyan ko po yun. Maraming salamat po. Uh, kayo na po maghusga kung gusto, gusto niyo pang ipagpatuloy ko po ito o kayo na po ang bahala po. Uh, kung gusto niyo po talaga ipagpatuloy po, uh, mag-comment lamang po kayo at isabihin niyo po yung gusto niyo po marami sabihin po. Maraming salamat.